Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Hingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga NJ, 34 anyos. May ka-live-in nga si Rachel. Ni ako karon sa Luzon, sa Bataan. Apan itago na lang ang akong address diha sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa wa pagsuporta sa akong amahan nako sukat sa gamay pa kong bata. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nakay kwarta ma. Pahuwa ma sa kong mabi. Eh, wa minugas bahay lagi.
Na, mao sa day problema ko karon, NJ. Wa gyud ko'y kwarta dire. Anala kaw tanawa tong bugasan kaw. Basig may bugas pa dito. Pagtakos, pagda sa inyo.
Ay, lisura na ba natong kahimtang ma. Paita ning wa ta kahuman og eskwela oy. Di sa taga kitag tarong nga trabaho.
Kun wa pa lang unta tabihaing papa nimo. Siguro di ta ingon ini kalisod. Nakahuman ka unta og eskwela.
Bebe, be. Istoryahe gani ko sa tibuok detalye ma kung nganong nahanaw daw buwa tong amahan ako mabe.
Human mi gikasal og nanganak ko nimo. Dihang 7 pa lang kakabuan. Milarga tong amahan nimo sa Malaysia.
Ah, oo, murag nakahisgot ka na ako mga niabot si Papa.
Mauna, driver siya og heavy equipment dito sa Malaysia. Maayo pang saabot namo nga magpada siya kwarta. Apan,
Wa. Ano man kuno?
Nagkautang-utang man gud mi kaniadto tungod sa among kalisod. Namayad kuno siya sa among mga utang.
Hangtod karon?
Wa na gid siya magpadapa. Kausa nga nakontak nako siya. Gihatagan na kog 500.
500? Kana rin gihatag.
Kay wa man lagi kuno siya kwarta. Apan nabalitaan ko na lang nga nakapamundar na dais papa nimo og mga yuta.
Oh.
Bay og sakyanan.
Hain man na ron ma, ha? Kaya ako nga doon.
Ayaw. Ayaw nagpangitag samok nak. Kay kung ang imong amahan naghuna-huna pa siyang obligasyon nimo, nato. Nagpada na unta siya. Mihatag na unta. Pero wa. Supak sa iyang kabubuton ang paghatag diri nato. Maong dili ta siya pugso.
Jesus, dili ma. Dili. Naingon ini tatungod niya. Gusto pa. Obligasyon na niya ma. Natong iyang pamilya.
Pinakaslan ko kaniya, di ba? So unsa man na itong iyang pakasal-pakasal, ma? Wa di siya mutuman siya mga saad iyang gikasal mo? Ma, sultis tinuod, ma. Doon na nila ang pamilya sa Papa.
Ha?
Ma, dili ni mahimo, ma. Dili pwedeng tubagon ko nimo hilak, ma. Pangitaon ta sila ug atong ikiha.
Kaluoy kong mama nimo oy.
Mas luoy ta. Kay bisan sao pa na kog kamas, no? Wa gud ko'y mahimo tungod kay wa ko'y grado. O kining tanan tungod sa way puangot kong amahan.
Ay, husto na, husto na oy. Sakto na na. Nagbaton kag kasuko og pagdumot sa imong amahan nga ni kausa sukad sa imong pagkabata, wa gyud nimo ikakita. Nya magsige kag handom sa imong amahan. Nga wa sa mahibaw og asa na ron siya.
Nahibaw kong may nahibawan si Mama. Di na gyud siya mutug-an ako. Hangtod karon, nagpakamartir paghapon siya sa iyang gugma ni Papa. Apan dili ko muhunong hangtod nga ikakita ko ang akong amahan. Aron paningilan siya sa pag-abandonar niya namo ni Mama. Grabe ang kalisod nga among giagian ni Mama gikan sa gamay pa kong bata. Nagdako ko nga way amahan, apan nagdako sa apelyido sa akong amahan, kay kasado man sila si Mama nako. Nahibaw kong sa maong gidugayon, bisan ilimod pang mama nako, may lain na yung pamilya si Papa. Apan ang gusto lang unta nako, nga ilhon sa guniyang anak. Kay anak ba ko sa pinakaslan yun niya? Unya,
Ang imong amahan dog NJ, di masad maayo ang kahimtang ron sa ila.
Ha?
Wa siguro mamaayo og da niya ang iyang kwarta dihang miabroad pa siya. Kaysa akong nahibawan, namrinda naman kini og yuta ron.
Unsa? Ang iyang mga yuta?
Tanan. Apil naman gani niya og kaprinda ang yuta nga iyang nasunod sa iyang mga ginikanan.
Unsa?
Apan makapangayo gyud unta ka og bahin na ng iya mga yuta. Kay anak ka maging proseso niya. Siyaro na masab. Siyaro na masab di siya makabahin nimo. Ha? Iya magkang anak.
Mao lagi, tiyo. Wa gyud siya magpakabana namo ni Mama sukad. Ay, tiyo. Mahimo ba ko nimong matultulan sa nahimutangan sa akong amahan? Di man gumusulti si Mama nako.
Kung iyon ana nga dili day gusto ang imong inahan, dili sa kumutabang nimo ang bahin na dong. Eh basin og kami pas mama nimo hinuon ang mag-away.
Tiyo.
Ayaw na lang lagi pangita pa og gubot, NJ.
Unsay gubot ma, oy? Nga pangayoon ko man lang ang angay nako.
Ay, sus, ayaw na lang gud, uy. Daghan na kay nagpatay tungod anang mga kaptangan, NJ. O kung ingon ana ron, oh. Nga nangaprinda na man diay ng mga yuta ni Papa nimo. Ayaw na. Maghatang lang naglabad sa imong oh.
Ngano malabad man, ma? Nga mangayo ra man ko sa angay nako isip iyang anak.
Be, aber, kung nangaprinda naman ang mga yuta di ay, doon na kay ikalukat.
Ma.
Patuon lang kong mama nimo. Kasabot sab ko nga dili nas gusto si mama nimo og samok. Ilabi na nga ingon ana na ang gibati nimo kasuko ug kay ubos sa imong amahan.
Ibaligya ko lang karas papa, no? O ipapatay?
Oh.
Aron matapos ng tanan.
Unsa? Ayaw pag binuang diha ha, NG?
Ingon og sa nawad-an akong paglaom ba nga makatilaw sa kog suporta gikan sa akong amahan. Maong mas maayo pang wa na lang tuod siya. Puslan man. Makalagot naman gud. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ni-abroad kuno ang akong papa diyang 7 pa lang ko kabuan. Apan sukad, 500 pesos ra jud kuno'y nahatag niya kang mama. Matawag na ba ng abandonment? Ikaduhang pangutana. May laing pamilya na ang akong papa. Apan kami, iya ming giabandonar nga si mama unta ang iyang pinakaslan. Kung pasakahan na mo siya kaso, unsa man nga kaso ang angay niyang atubangon? Ikatulong pangutana, may mga yuta kuno ang akong amahan nga nangaprinda. Apil na ang yuta nga nasunod niya sa iyang ginikanan. May bahin ba unta ko anang maong yuta o kabtangan ni Papa? Ikaupat o katapusang pangutana. Mag 35 anyos na ko karon nga wa ko katilaw og suporta sa akong amahan. Maayo ka ha? Nga ako na lang ni siyang ibaligya og ipapatay, puslan man. Kay wa man say silbi ang iyang pagkaamahan nako. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, NJ.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiding drugas.
Muna ayaw gyud na ninyo dugaya ang inyong suwat. Ipadala na na sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta itong mga suking tigpaminaw? Tanang mga naminaw nato sa ilang opisina, sa ilahang balay, silang mga tindahan, ang mga naaskarbon, Tabuan, Pasil, no, silang mga tindahan, ang mga taxi driver nato nga naminaw nato karon. Salamat kay sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pwede mo makapaminaw pa, usahay malubat ang radyo, no, or kung pananglitan gyud na busy ay mo kaguol kay ang atuang Facebook account sa DYHP RMN Cebu, mapaminaw na to, no, live ang tanan nga mga programa, dili lang ang kini ang akong suliran. So you can listen to us there or sa atuang YouTube account. But like and follow Dr. Rene Obra sa Facebook. Unsay imong gisulob?
Yes, kanang naka white blazer kanang Pang doktor gyud.
Doktor gyud. Di gyud ninyo malimod si Dr. Obra gyud na kay nakaputig lab gown, no, doctor's gown. Ug Attorney Elaine Tantengco Bathan sa Facebook account ug Attorney Elaine sa TikTok ug sa Twitter.
Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan ko adlaw, attorney, mao kini nga kindness is not what you do but who you are.
Tinuod.
Na may pakitang tao lang ba?
Ay, labi na karon, Dok. Di ba uso na kay naron kay hapit na mga eleksyon.
Hapit na eleksyon.
<laughs> Diha ganin mo makita kung unsa ka sinsero ang tao ug unsa gyud tumong.
Mao gyud. Kay maayo sayon doolon pero lisod pangitaon mo na sa eleksyon.
Oh, <laughs> Oh, mo na moingon gyud ni Governor Gwen nga buhat ang pasultion. Oh, di ba?
Oo, mao gyud, no?
So, kinsa may mga i-greet na to today, Doc?
Yeah, akong i-greet for today, mga Usabel family sa San Isidro, Leyte, mga Dadusi family sa Inupakan, no?
Yes.
Oo. Og kini mga taga Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental, no? Balik-balik kong gina ko ni greeting mga parinti ni Doktora Aida Abrugar Calamba, no? Jasmine Ligaspi, Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba. Ug kanang mga parinti ni Dodong, pilido ni mo do, Meram limot no ko pilido ni Dodong di sa Pagadian City, no? Sorry kay Dong, ha, nalimot ko sa pilido na, pero mga parente ni Dodong nga niya na karon diri sa Sugbo nga taga Pagadian City, mayang pagpaminaw sa mga taga Pagadian City, taga Molave, taga Aurora ug ngadto na all the way to Ipil, no? Daghan kay tag mga suking tigpaminaw diha, no?
Yes, kang Pasita Adan Heart Solon Karaka Calderon, Kang Ricardo Tuwada, also to Balaba Timsay Loren Cleofe Mosquito, kang Sir Solon Javier, hi sir. Greetings nimo also to Zenona Lanzaderas Saturninas Zenon Rene Gabales dinha sa Patupat, no? Barile, hi Tito. Also kang Tita Nida Gabales ug sa akong brother nga si Attorney Jemco Gabales dinha sa Barile. Kumusta mong tanan dinha?
Nainomdom rin ako ng apelyido nga Balaba og Tinsay, attorney, no?
Yes.
Amo man ning mga silingan dito sa Buwak Gamay, Sugod, Southern
Southern Leyte. Ah, mga lumad na dito.
sila Namuyo din sa Mandaue, Tipulo man siguro na sila namuyo. Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si NJ, no? 34 years old, may kalib-in siya nga si Rachel. Nias naa sila karon namuyo dito sa Bataan, pero taga Mindanao gini siya, attorney, no? Pero na siya sa Bataan namuyo.
Yes.
So magandang umaga sa inyo diya sa Bataan ug sa All over the world.
Si NJ.
No? <laughs> Una pangutana na NJ. Niabot kuno ang akong papa dihang 7 pa kalang ko kabuwan. Apan sukad 500 pesos ra gyud kunoy nahatag niya kang mama. Matawag ba na ng abandonment?
Well, yes, because kanang obligasyon ba na, no, sa usa ka ginikanan nga muhatag og suporta nimo unya dili man sa gyud kay ang iya pong pag-abroad kung basin tungod pod para pod sa pamilya. No, dili pod ta kaingon nga giabandon ka kay unsa man ni wala man gud ta ka ingon kay usually mo man ang manimpada ang tao, no, kay para na ay ika suporta sa kaugalingon ug sa iya hapon nga pamilya, and I don't think that's abandonment.
Kaning 500 pesos kausa ra tingali ato og 500 pesos kada bulan.
<laughs> Mao na.
Kay kung 500 pesos kada bulan, mura ni sa benefit sa senior citizen ato na 500 <laughs> pesos kada.
Lagi kada buwan pila ra gud na in taon uy, unsaon man na nimo. So dili siya abandonment, failure to give support.
Oh, economic abuse.
<laughs> Correct.
<laughs> Unang ikaduhang pangutana, may laing pamilya na ang akong papa. Apan kami iyang giabandona na iyang kuan.
Giabandon, ang iyahang
Pinakaslan ang iyang mama. Kung pasakaan namo siya og kaso, unsa man nga kaso ang angay namong o amo angay niya nga tubangon?
Well, ang kung naa siya laing pamilya og kaipon, pwede gyud siyang makiha for concubinage tungod kay nakig-ipon siya as a husband and wife sa usa ka babae nga dili ang imuhang mama, provided nga ang ilahang pagpanagpuyo kana lagi in a scandalous manner. Pero kung wa man gani, then pwede gyud nga maka-file lang ta og kanang ordinary case for support kay obligado man ang imuhang papa paghatag og spousal sa iyang asawa, si imong mama, kay minyo man sila, og child support sa imuha, no? Obligado sa ninyo nga iyang pamilya.
Okay, ikatulong pangutana. May mga yuta kuno nga akong amahan nga prinda, apil na ang yuta nga nasunod niya sa iyang mga ginikanan. May bahin ba unta ko anang mga yuta o kabtangan ni Papa?
Well, makaingon ta nga naa na tay katungod sa pagbinahinay kung mamatay na ang tagtungod. Samtang buhi pa siya, well, he also has that right, no? To dispose of his properties and to use it according to how he wish, provided nga gamito na niya para pagsustene sa iyahang mga needs ug sa iyahang kaugalingon. Pero other than that, ang ato ang katungod mo tumaw ra gyud na the moment of death because death opens the right of succession.
Succession. Ha? Ikaw pa to katapos ang pangutana. May 35 years na karon nga wala ko katilaw og suporta sa akong amahan. Maayo kaha ang ako na lang ni siyang ibaligya og ipapatay.
Huy!
<laughs> Kakuyaw gud.
Huy!
Ayaw sad, ayaw sad.
Unsa? Kay way silbi.
Kay way silbi ang iyang pagkaamahan ako. Ay, ayaw sad ana do.
Kanang NJ.
Ayaw sad. <laughs>
Kanang kibaw ka pila ka tuig, no, ang ato ang iserbisyo didto sa prisuhan kung ugalin man nga mapatawan ta og kanang pila ka tuig sa kanang ma-convicted ta sa kaso nga pagpatay, no, sa ato ang amahan pagyud. Nahala unsa 35 ka karon, mailag makagawas kag 60 na ka.
Wala, kasagaran may tabot to ninyo. Pananglitan, naa ni siya budget, no? Musuhol siya ang tao, niya ma-prove niya siya ay mastermind.
Same, you are principal by inducement. Pareho ra pod nga ikaw po'y nibuhat sa akto sa pagpatay.
Pareho ra pod.
So kuyog mo.
Kay silang duha.
Kay silang duha.
Katong ning patay gyud og siya nga nagkuan, nagsugo.
Yes, pero NJ, ug unsa man gani gyud na kangilad ug kabati ang atong amahan, bisag unsaon pag gyud ni nato, ato gyud ng sariling kaugalingong dugo, no, nga nilatay sa ato ang mga ugat, no, di gyud na nimo malimod and you cannot separate that. And bati kaayo nga maabot ka sa ingon ana nga punto nga makahuna-huna ka og pati ug dautan, no, to the extent nga hasta ikaw ang imuhang kaugalingon maangin na hinuon, no, wa ka naghuna-huna nga kung pananglitan buhato na nimo, ikaw mo'y mas mabati, no, and mo suffer pug ka. Now, there are many ways nga pwede na to mapapugos ang imuhang papa. Kung di man gani gyud siya, no, nga mahimong malumo sa iyahang kasing-kasing, di man gani na mo humok ang iyang kasing-kasing makakita nimo, no, and give support sa imuha ug sa imuhang mama, then adto tas korte. Ang korte mo hukom, ayaw gamita ang imuhang mga kamot. Do not take the law into your own hands. Kay kana man ganing paghuna-huna ug bati kanang moingon tag maytag mamatay ka, maytag mapandol ka, maytag Ma unsa na tuk-an ka kay di ka manghatag ani mong gikaon. Sala baya na, and that's not good, no? Let us never think ill or wish ill. Di ta maghuna-huna og bati, di ta mangandoy og bati para sa atuang isig katawo kay di pud ka gusto og anaon ka. Di pud ka gusto ingon ana. Wa gud puy taong perpekto. Imong papa di pud to perpekto. Og di man gani gyud ay isuwat na lang nas tubig, naabot man kag 35 anyos karon nga wa ka katilaw tinuod sa suporta sa imong papa, pero murag okay ra man ka.
Oh.
Buhi man ka. So wa gyud siguro ka nang inahanglan sa imong papa. Ay pag di man gani gyud na pagkalimti na lang na imuhang papa.
Thou shall not kill.
Yes.
<laughs>
Okay, ayaw in town ha. Mga naminaw nato karon with similar situation as NJ, ayaw mo pag-ingon ana ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak RMN.
Daghang salamat.
Ug maayong
adlaw.